Ang question ngayong araw ay: Ano ang mga likas na yaman ng Timog Asya? Ang rehiyong ito ay tinatawag din na subcontinent ng Asya dahil ang mga bansang bumubuo rito ay bahagi ng isang malaking lupain na nasa loob ng isang mas malaking kontinente, ang Asya. May tatlong malalaking ilog ang rehiyon: ang Ilog Indus, Ilog Brahmaputra, at Ilog Ganges. Ang mga ilog na ito ang nagsisilbing patubig para sa mga bukirin at taniman ng mga palay, linga, tubo, jute at bean. Ang mga ilog at panahon ng pag-ulan sa rehiyon ay hindi lang nakatutulong sa pagpatubig ng mga pananim, kundi maging sa paglago ng mga kagubatan sa rehiyon. Ang mga kagubatan ng Nepal at Bhutan ay nagsisilbing tahanan ng mga punong kahoy gaya ng silver fir, oak, magnolia at beech. Sa India naman matatagpuan ang mga kahoy na sandalwood, sal at teakwood. Dahil dito, isa ring pangunahing kabuhayan sa rehiyon ang pagtotroso. Ginagamit din ang mga ilog sa rehiyon bilang mapagkukunan ng enerhiya. Isang halimbawa ay ang pagtatayo ng Chukha Hydropower Plant sa Bhutan na siyang pinagkukunan ng kuryente ng Bhutan at India. Ngunit, ang pagtatayo ng ganitong mga infrastruktura ay maaring makapinsala ng kapaligiran dahil nag-iipon ito ng mga tubig na maaaring magdulot ng mga pagbaha. Mayroon ding langis at natural gas na matatagpuan sa Timog Asya. May langis sa timog kanlurang baybayin ng India at sa hilaga ng Pakistan. Samantalang may natural gas sa timog ng Pakistan, sa hilaga ng India malapit sa Ilog Ganges at sa Bangladesh. Ngunit hindi sapat ang mga ito upang suplayan ang kuryente ng buong rehiyon. Kaya patuloy na nag-aangkat ang Timog Asya ng langis sa ibang mga karatig na rehiyon tulad ng Kanlurang Asya.
Maraming mineral resources ang matatagpuan sa Timog Asya. Nangunguna ang India sa pagluluwas ng mga iron ore sa daigdig. Galing din sa India ang 90% ng mica na ginagamit sa buong daigdig. Mayroon ding mga mica at tanso sa Nepal.